Na ang pamilya Benito, protektado sila sa mga Montenegro. At samantala, hindi nakapalag naman itong si Olivia nang kinontra naman ni Ramon at Tanggol ang pagrayna-raynahan nito sa mansyon ng mga Montenegro. Pinalaan ni Tanggol itong si Olivia, kahit tiyahin pa umano niya ito ay hindi umano niya ito sasantuhin kapag sinasanto ni Olivia ang kanyang nanay Marites. Samantala, ang paninirang ginawa ni Jackie kay Fatima ay hindi naman ito gumana. Pinaliwalaan ng mga tao ang mga binitawang salita ni Fatima laban kay Miguelito. Sa kabilang banda, hindi naman nakapagpigil itong si Santino na iparating sa kanyang tatay ang kanyang natuklasan patungkol ito sa ginawa ni Miguelito kay David. Ngunit nahirapan naman itong si Santino na kumbinsihin ang kanyang tatay na paniwalaan itong si Fatima dahil nais pa rin ni Rigor na makausap itong si Fatima mismo, lalo na't pinapalabas ng pamilya Guerrero na itong si Fatima ay isang bayarang babae. Naman ni Rigor kung si Miguelito nga ang tumapos sa buhay ni David, mas lalo umano niyang idikit ang kanyang pangalan dito sa mga Guerrero upang sa ganitong paraan siya mismo umano ang makakaalam sa lahat. Gustong gumanti ni Pilar kay Gustavo, binaliwala ni Gustavo ang kanyang pagsakripisyo. Kaya't si Tinding ang pag-iinitan ni Pilar. Bawiin na umano ni Pilar ang mga ari-ariang nasa kay Tinding ngayon. Gagamitin umano niya ito para pabagsakin itong si Gustavo. Samantala, nagliliyab sa galit itong si Roberto matapos din itong natuklasan na si Olivia pala ang nagtangka sa kanyang buhay at nagsuplong sa kanila sa NABCOM. Sa natuklasan ni Roberto at sa galit niya para kay Olivia, hindi na niya ito tinuring na kapatid. Ni Roberto kung nagawa umano siyang pagtaksilan ng kanyang kapatid, maaring gagawin din umano ni Olivia ito kay Ramon. Yan po ay antabayan na ninyo ang susunod kong update. Maraming salamat.